Hello mga kaibigan, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so please subscribe and especially click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video na ating i-upload dito sa ating YouTube channel. So good news po ito mga kaibigan. Mas uh, okay po itong Z L T S ten G po natin ngayon kasi po uh, pwede po ito sa mga uh, gumagamit ng Piso Wi-Fi, no? And ang bago pong open line ni Sir Boss Junjun ay uh, marami na po siyang uh, meron pong mga band na pwede mo siyang mapagpilian. Napaka-legit po mga kaibigan para po sa mga iba't ibang lugar na wala po talagang uh, signal, kasi po dati apat lang na band yung mapipilian po natin. And ngayon mga kaibigan, papakita ko lang po sa, sa inyo. And kung gusto niyo pong mag-avail mga kaibigan, P M nyo na lang po si Boss Junjun. Ilagay po natin yung bagong link niya. Sa mga ano po mga kaibigan, yung mga hindi pa po nakakaalam na take down po yung uh, Facebook uh, account po ni Sir Boss Junjun. So ilagay po natin yung bagong link niya. P M lang po kayo mga idol. Pwede rin ito sa Piso Wi-Fi ha. So ayan na, ipapakita ko na po sa inyo mga lods. Ayan po, type lang po natin yung one nine two dot one six eight dot two five four dot two five four. Then click natin ito. Ayan. So log out muna natin yan mga kaibigan para ayan. Log out muna natin. So tingnan po ninyo mga kaibigan ha. So kailangan yung mga old version niya ng uh, itong klaseng open line mga kaibigan, kailangan po na uh, i-try ko kung meron ba siyang mga latest karon na ngayon na pang open line mga kaibigan sa three point eleven point six. Item po sa mga idadaan pa niya sa two point zero yung mga three point six para magas, mas maganda yung band na mapipilian po. Maglagin muna tayo mga kaibigan. Just click lang po ito, admin. Tapos password is admin. Tapos click natin ito mga kaibigan. Ayan, tingnan nyo po mga kaibigan ha. Tingnan nyo po ng maigi mga kaibigan. Then click natin itong device. Ayan po, device setting. Tapos advanced setting. Pagkatapos dito po sa bands locking. Ayan po mga kaibigan. So meron po siyang maraming band. Up to forty-one po. Up to forty-one meron siyang uh, meron siyang band one. So try natin yung band one mga kaibigan. Try natin i-uncheck natin yan lahat para makapili tayo ng mas maganda na band. Ayan po. Okay lang, magre-restart yung modem po natin.
<clears throat> Ayan po. Tingnan natin sa band one. Dito sa amin, di ko alam kung meron bang signal ang band one. So sa band one po mga kaibigan, sa amin is one bar. So try natin ibang band po para mas, ayan po, napalapitan natin. Uh, itong band one siguro maganda to sa Smart. Di ko alam mga kaibigan kasi po dalawa po yung uh, ano po. Ayan po, meron siyang two bars. Uh, wala pang antena yan mga kaibigan. Then next, dito naman sa band two. Try natin yung band two mga kaibigan. Marami po siyang band. Kayo na pong bahala mamimili kung saan po yung mas effective po na band sa inyong lugar. Try natin yung band two. Band two. Ayan po. Try natin sa band two. So one bar. So marami po siyang band. Uh, ito po yung mga band na naka nakalock po. Tapos inopin niya. Di ba yung pagkatapos ng open line is four lang po yung pwedeng maband. Ngayon, marami po, halos mga lahat ng band dito ay gumagana. Ayan po, one bar. Sa Smart ata ito maganda. So sa band three naman, tingnan natin kung uh, stable pa ba yung band three sa Globe. Parang forty-one na ata sa Globe eh. Ayan po. Ayan. So tingnan niyo po mga kaibigan, meron po siyang mga band dito. Oh, ayan po, band three. three bars lang. three bars. Sa ibang band, try natin sa band five. Marami siyang band mga kaibigan. Kaya napaka-legit po yung open line kasi po yung band, bawat lugar po, may tinatawag po tayo na band frequency na kaya ng higupin yung signal. Ayan po. Sa band five is three bars. Ayan. Ayan. three to four bars. Ayan. Maganda na yan mga kaibigan. Band five. So, itatry natin yung ibang band para at least ma matry and tested po natin lahat mga kaibigan kung gagana ba. So, band seven. So, mas maganda kasi mga kaibigan na malak po natin yan. So, tingnan niyo po. Tingnan niyo po mga kaibigan. Band seven. Ayan. So, four bars. Diba? Yung mga nakatago po na band mga kaibigan, lalabas po yan dito. four bars. Ayan po mga kaibigan, four bars. Then, try natin itong uh, band eight. Ayan po, band eight. And click natin itong apply. Ito try po natin lahat mga kaibigan kung saan po kayo na makapili. So, itong band eight, wala talaga tong, walang signal pong band eight. Ay, meron pala. Sorry, sorry. Ayan, four bars din. Band eight. Tapos band twenty-eight.
Tayo natin sa twenty-eight mga kaibigan. Ayan po mga lods, panoorin nyo lang. one twenty-eight. one twenty-eight. Ayan, so three bars, three to four bars yan. Sa band thirty-eight, click apply. So tingnan natin. three bars, four bars. Ayan mga kaibigan, di ba? Makapili po kayo. Meron pong mga signal yung bawat band. O, ayan o, four bars stable. Ayan, lipat-lipat siya. Okay, thirty-eight pala. thirty-eight. Then next natin mga kaibigan, uncheck lang po natin ha. thirty-nine. Try natin mga kaibigan yung thirty-nine. Dami palang tinago ng mga band na nakaano pala dito. Nagtaka ako mga kaibigan, hindi ako makapaniwala na may mga ganito palang band na mas, mas makapili tayo ng signal. Ayan po mga kaibigan, oh, four bars. Stable. Wala po tayong ano ha, antena. Uh, how much more po mga kaibigan kung maglagay po tayo ng antena. Dito natin mapapagana yung mga outdoor antenna mga kaibigan dahil makapili po tayo ng band. Kaya itatry ko ito sa Piso Wi-Fi ko mga kaibigan. Yung uh, Piso Wi-Fi na ginawa ni Sir Junjun. Itatry po natin yun mga kaibigan. Itatry ko po Z L T ten G para mas stable po yung mga band na pwede nating ilalagay. Okay, daming band. Naka, naka, un, nakalock pala yung mga band na yan. Yung mga legit na band, ayan po. So, sa ano po, tingnan natin mag-blue yan, one bars. <clears throat> Ayan, one bar lang siya. Band forty. So, try natin sa forty-one mga kaibigan. So, ayan, makapili talaga tayo ng mga super band. Ayan po mga kaibigan. Ayan. So, tingnan nyo mga kaibigan, is band forty-one po yung globe. Pero, uh, band three lang po ang binigay. Ayan po, band three lang. Ayan po mga kaibigan. And yan, balik tayo. So marami pong mga band na, ayan o, kitang-kita nyo naman yan mga kaibigan. Meron po siyang mga band na mas okay. Ayan o, mas maganda, di ba? Tingnan natin yung mga mas maganda pang mga modified.
Uh, naidagdag. So, M M C locking, di na po kailangan yan kasi open line na po ito. Marami po kasing nagtatanong daw sa kanya kay Sir Boss Junjun na marami nagtatanong kung meron bang M M C locking. Hindi naman po importante yan mga kaibigan kasi po open line na po yung modem. Ang kailangan po natin is bands locking. Pwede na ito sa Piso Wi-Fi. Hindi natin sa cell locking. Cell locking meron din. Ayan po, sa cell locking, di, di ako marunong nito. Kayo nang bahala dito mga kaibigan. Sa backup data, meron din. Kompleto na yan. Back to ano na siya muna. Kailangan idaan mo na sa two point zero. Applicable po ito mga kaibigan sa two point zero, two point ten point one, uh, two point eleven point one. Sa three point eleven point six, nagtatanong pa ako, sabi niya idadaan mo na sa two point zero. Kailangan mo na i two point zero bago siya mag-upgrade ng ano po, three point, uh, bago siya maging open yung lahat ng band. And I hope po mga kaibigan, sana po ay marami po kayong matutunan sa mga bagong update po natin. Kung gusto niyo pong magpagawa kay Sir Boss Junjun, P M nyo lang po siya mga kaibigan. And wala pong, and kung saan nagtatanong po kung safe ba yung open line niya is yes, very safe po. So P M nyo lang po siya mga kaibigan, ang aking uh, kambal. Ayun. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood mga idol. Salamat po sa mga bagong subscriber sa ating YouTube channel. And marami, maraming salamat po. Thank you and God bless. Sukran.